Iginiit ng bagong PNP Chief na nirerespeto ng pulisya ang karapatang pantao kaya wala raw dapat ikabahala sa utos na paramihan o paramihan ng maaaresto. Nangako rin ang hepe ng pulisya na pabibilisin ang pagresponde ng mga pulis sa bawat emergency. Nakatutok si Jun Veneracion.
Kapag may nangangailangan ng tulong ng mga pulis, presinto ang kadalasang pinupuntahan. Pero sabi ni PNP Chief Nicolas Torre III, ang ganyang nakagawian ang nais niyang baguhin.
Huwag niyo nang hanapin ang mga pulis sa presinto sapagkat kami ay sa inyo ng mga telepono. Dahil 911, darating kami sa loob ng 5 minuto. Yan ang aming pact sa inyo, yan ang aming pangako. Gagawin namin yan.
Ang 5 minutong response time ang naisubukan ni Torre sa Metro Manila matapos ang kanyang unang command conference kahapon. Ito aniya ang middle ground sa nauna niyang idineklarang 3 minutong response time nang maupo nung Lunes at sa standard na 7 minuto. Humingi kami ng pahintulot sa Quezon City Police District na subukan ang kanilang mga pulis. May pinatawag kami sa 911 para i-report na kunwari ay merong nagaganap na krimen.
Emergency po rito, meron pong nagmamaoy dito sa may ano ba street to? SGC building, corner Maginoo.
Lasing po yan, sir?
Ah, lasing po.
Sa loob ng 4 na minuto, meron nang dumating na mga pulis. Buong akala nila, meron talaga silang rerespondehan.
Ito yung tawag kanina, tinetest na natin kung gaano ba ka-ready yung ating mga kapulisan.
Sa Quezon City Police District, meron na talagang umiiral na 3-minute response time na sinimula nung panahon ni Torre bilang District Director. Para naman balanse ang trabaho at pahinga ng mga pulis, papaiksiin ni Torre ang nakasanayang duty ng mga pulis sa major cities. Alam niyo ba ang kadalasang duty ng mga pulis tumatagal yan ng 12 oras, lalong-lalo na sa mga matataong lugar gaya dito sa Metro Manila. Merong 6 a.m. hanggang 6 p.m. at 6 p.m. hanggang 6 a.m. kinabukasan. Pero ngayon, gagawin na lang yung 8 oras, lalong-lalo na sa mga major urban areas sa buong bansa. Sa Quezon City Police District, sisimulan na ang 3 shift ng mga pulis.
Mas malakas po yung tao natin sa ground, mas makakaresponde po sila, mas mabilis silang kumilos, at ang isa po ay makakasama nila yung pamilya nila.
May mga ipapasara naman na police community precinct si Torre para madagdagan ng mga pulis na magpapatrolya sa kalsada.
Binigyang diin naman ni Torre na ayaw niya ng patayan maliban na lang kung ang buhay naman ng mga pulis ang malagay sa peligro. Ito raw ang kaibahan ng kanyang direktiba na paramihan ng maarestong sangkot sa lahat ng klase ng krimen na magiging basihan ng performance evaluation ng mga pulis. Kaya wala raw dapat ikabahala ang Commission on Human Rights.
I will always reiterate, ang aresto ay isang essential part ng trabaho ng pulis. Pero ito ay dapat i-temper ng human rights. We respect human rights.
Para sa GMA Integrated News, June Veneracion, nakatutok 24 oras.